Guys, dito tayo ngayon. Kukuha tayo ng malunggay. Kasi magugulay tayo. Wow, ang aking kamuti. Ang aking kamuti medyo tumaba na. Gumapang-gapang na siya. Ang aking tanglad. Wow. Kuha tayo ng malunggay, guys. Kasi magugulay tayo, guys. Ng paborito ni Uncle Mita. Huwag natin i-mention kung ano ayon. Mamaya titingnan lang nyo kung ano yon ang aking sinasabi. Oh, wait guys, kukuha ko ng malunggay guys ha. Wait lang. Na guys, ang kinuha ko, kumuha ko ng tanglad, tapos may kunting ano ng kamote. Yan guys, aakyat na tayo guys. Ha? Akyat na tayo guys sa aming init-init. Kahit taglamig na dito sa Saudi, mainit pa rin. Akyat na tayo guys. Akyat na tayo guys. <laughs> May ano pala sasakyan sa likod ko. Hindi ko napansin. Ayan guys. Akyat na tayo guys sa aming building. Building. Ayan, akyat na ako guys. Kumuha lang ako ng malunggay para gugulay ako.
Ano, moringa?
Yeah. Moringa. Guys, anuhin natin to guys. Hagpatin na natin, linisin na natin para mag-umpisa na tayo pag gulay. Gulay-gulay din tayo pag may time. Kasi puro karne, masama din sa katawan ng ano, nakakasawa na rin. Ayan. Guys, magulay tayo nito. Laga muna natin. Hugasan natin yan. Yan. Anuhin muna natin, hugasan muna natin kasi lalaga natin. Ito ating malunggay. Yan. Muna natin ang paborito ng ating uncle. Huwag na natin sabihin kung ano yan. Okay? Alam nyo na kung anong pangalan nyo dahil malalaki na kayo. Muna natin to guys. Linisin natin itong sibuyas.
Hiwa-hiwain natin yan. Guys, today my vlog is, ayan guys, ayan, malunggay, ayan. At ito, alam nyo na kung ano ito, di ba? Laga ko muna yan siya. Laga ko muna. Ito yung halo ko. Ano siya, dilis na boneless. Yan guys.
Guys, tikman natin. Bango-bango na guys. Ang ating munggo. Wow. Okay na. Tikman muna natin kung kulang pa sa asin. Wow. Sarap. Lagay na natin ang ating malunggay. Ayan. Kakain na. Yummy, yummy na. Bye-bye guys. Thank you for watching guys. Please don't skip ads guys. And please. Ayan guys. Patayin na. Off na natin guys. Ayan guys.